Jueteng sa Pangas... Ay, sige sir. Jueteng sa Pangasinan, talamak pa rin. Tatlong kobradores ng jueteng arestado kamakailan sa Binmaley, Pangasinan habang nagsasagawa ang mga P N P personnel ng Binmaley at ang Police Intelligence Branch ng Pangasinan Provincial Office. Ang tatlong suspects ay caught in the act uman-, di umano sa pangongolekta at kinilala ng P N P na sina Vicente Carpio ng Barangay Buenlag, Aldrin Soriano, residente ng Mabini Street at Salvador Concepcion ng Luna Street, Tubong, Binmaley, Pangasinan. Ito ay matagal ng kampanya ng Pangasinan P N P na massive crackdown sa illegal numbers game o jueteng. Panahon pa ng kupong-kupong at hanggang sa ngayon ay puro kobrador lamang ang mga nahuhuli. Kamakailan din ay maraming naitalang na aresto sa kobra-, na kobradores dito sa probinsya ng Pangasinan at pansamantalang nakulong sa mga presinto. Ngunit, sir? <laughs> Wala pa naman, sir. <laughs> Wala pa namang, uh, kwan dito. Yung ano ba to? Yung ebidensya para sa kanya. Yes, sir. Oh, sige po, sir.